Ayan, sasakay na kami ng bus. Pera. Ayan, bus twenty.
Banda?
Punta kami ng Bandar. Ay. Ayan, nakasakay na po kami ng bus. Ayan na. Grabe. Mainit ha, pinawisan kami sa aming paglalakad.
Oo.
Ayan na.
Ay, yung fifty pa.
First time ko po makarating ng Bandar. At parang wala akong dalang panyo. Face mask na lang.
Mag-video ka naman.
Face mask na lang po yung aking ano.
Ikaw na, para
Naglalamot na kayong aking pagbukas sa live.
ako nga, first time sa ano.
Di ba, nakarating na kayo doon sa Bandar, no? <laughs> O, tayo na. Yung lato-lato mo. <laughs>
Yung kakulagkit, hindi talaga sila yung like, ano na lang tayo sa kanila. Ako yung Naka-data ka?
Hindi, offline map ka. Ito,
Hanapin mo yung kanina.
yun nga, nakahapon ko.
Hanapin mo yung kanina.
Yan, yung building na yan. Diyan kami pumupunta para magpadala ng pera.
Yun nga, yung tinuturo ng mga puri. Ayun,
Hindi ko na maano eh. Sayang, nalagpasan na yung maganda kanina. Mahaba na to, hindi na to pang reels. Wala na naman akong reels eh.
akala ko ano. Ah, okay. Alam ko na yun. Ito pala yung papunta sa
Ito yung ano ni, ano eh, ano ni online, ano.
Ito. Ito. Ito.
Hmm, laki.
Ito,
Sabi ang pinunta natin. Para pa jam yung kapatang nyo.
Eh,
Ah, di managa dong, para pa jam.
di ba marunong siyang magsalita ng malayo?
Da, tat, mata.
Yung kasama ko sa atin, ano. Pag ako natuto rin magsalita niya, nako, madali na. Kasi punta kami ng Bandar. First time, makakarating kami ng Bandar. Lagi kasi kaming gadong.
Sasakay ka ba?
Yan, teka lang. May pakikita ako.
Yan, may buhaya dyan. <laughs>
Ang dami dyan, be.
Kita mo yung ano, yun ang pinakang ano nila dyan, hanap buhay o bangka.
Oo nga eh, pero buti hindi hinihila ng ano yan. Ng buhaya.
Dito na tayo sasakay mamaya. Ha?
Ah, bandar na po pala ito, kaya <laughs> masi-start na kami maglakad. Ayun, bangka kung gusto mo sumakay. Okay, sakay. Pero may bayad yan. Gala-gala. Hmm.
Yung piso lang din, may Diyos.
Wag na, madami akong medyas. Ayan, inanong almusal, lunch na.
Wala pa kami almusal eh.
Oo, isama na yun, lunch at...
Karinderya lang, May.
Sama na lunch at breakfast.
Ano naman?
Tanga, hanggang hapon tayo dito, oh. Ba, uwi ka na ba?
Hindi naman.
Saan tayo? Ayun, karinderya na tayo.
Oo.
Ano, kakain natin breakfast lang muna.
Oo.
Depende.
Depende sa maiisip, kainin.
Ba't mag-walking dito?
Tapos, kakabidyo na bangga, pak!
Tangina, may ano, may pulis doon, oh.
Ha?
Di ba, may, di ba?
Baka tayo mahuli din eh.
Wala ba nag-jaywalk dito?
Napulis tayo, jaywalking.
Wala kang dalang sigarilyo dyan, ha?
Bawal.
Tago hindi ha. Yan na, may kalkal ng kalkal.
Buma.
Wala, wala. Wala akong dala ngayon. Bakit? Nakita lang yung mga
Naghahanap po kami ng aming makakainan. Dahil kami po ay walang almusal at parang papunta na rin sa tanghalian.
Andun yung Jollibee.
Wala kaming makitang kainan. Gutom na po kami. Yung master namin nangunguna. Pangalawa si kuya.
Hindi ka ba matandaan, eh?
Bakit?
Yan, dyan kami kumain. Kumain. Restaurant, Kaisen, Sushi. Tingnan mo yung sa kabila. Kita tayo mamaya pag madilim.
Oo, mamaya na, mamaya. Bago tayo pumasok.
Ayun, no? Nasa ano yung tubig, yung mga bahay, nasa tubig. Parang sa Bicol.
Yung mga nakalutang.
Oo. Magkano pa sila ng iba?
Okay, may cellphone. Realme. Meron din palang Realme dito. Uy, may fountain.
Dito kami nagpicture sa ate mo dito.
Ha? Hmm, mga perfume.
Ito.
Mga watch. Kung saan saan na po kami nakarating.
Pilipino yan dyan sila ate.
<laughs> Eh, kahanap ng aming mapaglalamunan.
Ben, Pilipino yan, ayan, yung bag niya. Ito nga, dito na.
Pero at least, ah, first time ko nakarating dito. Tapos sila ay, ilan na kayo? Second time? Second time na nila dito sa Bandar.
Ito na yung kwarto.
Bandar. Ako ay this time lang.
Dito tayo.
Parang lagyan dito.
Uy, pagkain, pagkain.
Kala ko, ano pa yun eh.
Ano yan? Grilled chicken. Kain na na. Yan, dumating na yung isang order namin.
Yung pagtubi.
O sige, ako na bahala din eh. Yan, malis sa Ate Ana. Dito kami sa, eh, dito kami ang order. Sa ano ba to? Yan, may order kami dyan. Pilipinas si ate. Tapos, etong, ano, eto, nasi, <laughs> hindi ko alam kung tawag dito. Doon namin in-order yan, doon. Ayan. Ayan, merong in-order ito kay kuya. Takoyaki. Crab stick, oy. Hmm.
Kanya yan.
Naka-epal lang. Nibidyohan ko lang naman. Smile. Asan yung aking pagkain? At puro pagkain nyo lang ang dumadating. Ito kay kuya.
Gusto mo change ng fried rice?
Ito kay ate. Di ba nag-add ka ng fried rice kanina? Di ba sabi... Di ba nag... Wala ba po yung mga kasama ko? Umalis si Ate Ana, pinuntahan niya si Kuya Eman dahil bumibili siya ng uh, inumin namin na milk tea or shake. Hindi namin alam kung saan na nakarating na lupalop yan. <laughs> Para bumili ng milk tea or milkshake. Ayan naman si ate. Nakita mo na si Kuya? Wow!
Five ninety.
Mm-hmm.
Isa.
Mm-hmm. Wala pa yung aking order na chicken wings.
Dalian mo, kunin ko yung gulay.
My chicken wings. Oh, kunin na. Makakain na din ako. Yeah. Kain, kain.
Tatlo tayo, mag-ano ka naman ng picture.
Hindi ko nga maano. Ay, mamaya, nasa cellphone niyo na lang. Tapos na kami, pero si Kuya ay hindi pa tapos. Taran!
Sandamukan yung kinain ko.
<laughs> Iwanan na. Iwanan na, hindi tapos. Ayun o, kitang-kita. <laughs> Iniligpit na ni ate.
Dami lang ah.
Daming langaw.
Mmm. Sarap. Masarap talaga.
Be, yung pinagmumuhan mo naman.
Alis na kami. Tapos na.
Eh, paano to?
Baon eh. Meron pa tayong pineapple.
Try mo nga ito, May.
Kararating lang yan. Ha?
Gusto mo ko nito.
Karot, karot yan ha? Baka.
nine ninety. thirteen ninety. Oh my gosh. thirteen ninety. May hood.
Wala man lang siyang t-shirt na panglakad.
Oh, t-shirt.
Mm-hmm. Accessories. Two dollars. Six ninety.
Ah, mga palawit.
Mga phone case. Mm. Ito.
Palawit sa bag.
One dollar.
Piso lang din yan.
Diba?
Nasaan ako yan?
Baka nakapila pa dun.
Mo din.
Six ninety.
Kaysa nakaganyan ka, ayan, white, gray.
Oo nga. Mga bigyan nga. Levi's.
thirty-nine.
Mm.
Wala kaya siya masuot na damit.
ten ninety tsaka twenty-nine.
Ito pa yun. Masarap ang tikman puro.
Biglang ulan, oh. Dito kami sa labas.
Sarap. Tikman mo muna.
Nagala kami dun mamaya.
Ayaw ko. Natikman dito kung
Ah, dito kami sa labas.
Sarap.
Palipas oras kasi magsasara na sila ng twelve dahil prayer time ng mga Muslim at mag-open ulit sila ng two P M.
Sarap. Sarap pala nito.
Kaya mamaya na ulit kami gagala.
Anong mamababa?
Oh, di ba? Brunei, Darasa. Ay, naku si Kuya, istorbo sa akin pagbibideo. Video lang to. May pil-pil niya, oh. <laughs> Siyempre, kailangan, di ba, wala sa real ko dyan. Ooh. Ooh.
Dalawang kami, be. Be.
Bahala kayo!
Picture ng dalawa kami.
Pauwi na po kami.
Dito, ini by Durikan. Di sini.
Sumakay kami ng taxi. Yan, nakausap na yata na yung driver.
Ah. Be, may tayong piso.
Kasi nabutan na po kami ng ulan.
Ah.
Kaya, next na lang ulit kami gagala.
Ulan.
Dahil maulan. Kaya tama na yung konting gala na yun. Mm.
Hujan.
Diba? Umuulan, no? Sira ang aming day of vacation.
Di jalan-jalan nila, ano, maujan.
Hindi. May work pa.
Uh-huh.
Bye-bye.